Mainit ba lagi sa inyo at naghahanap ng pampalamig na swak sa budget? <laughs> Napansin nyo ba na kahit may tindahan sa kanto, wala pa ring espesyal na talagang nagpapasaya sa pamilya?
Don't worry! Bicycle Cart got you! Dadalhin namin mismo sa harap ng bahay mo ang ice cream.
Mapa school man ang birthday mo o kahit saang venue, pwedeng pwede kami. Kontakin lang si Sir Jerry.
At ang mga ngiti at saya ng mga bata ay libre sa bawat sorbetes.
Pero mabilis maubos—limited stocks lang kada araw. Kaya tawagin na si Kuya Nestlé vendor sa kanto o abangan ang bicycle cart namin bago maubusan ng paborito mong ice cream.